Uy, mong kwarta natagak. Uy, mong kwarta natagak.
Ah, ano yan? <laughs> Pira?
Pira to. Oh.
Hindi sa akin yan.
Sa iyo to eh.
Lo, ano yung binibenta mo?
Saging.
Lo, mag, ano ba ito? Pagkain to?
Oh.
Wala pa kasi akong kain. Pwede manghingi ng pagkain?
Ang pera mo.
Ay, hindi sa akin yan.
Sa iyo to.
Hindi sa akin. Baka sa'yo yan. Ano yung...
Hindi to sa akin.
Baka kita mo yan.
Hindi.
Ano, pagkain lang sa akin. Nagugutom kasi ako.
Ito ang pera.
Hindi sa'yo na yan. Hindi, hindi yan sa akin.
Hindi to sa akin.
Ito na lang sa akin, ha. Pagkain.
Oh, ito. Ito sa'yo.
Hindi, sa'yo yan. <laughs> Ito lang. Okay lang. Wala akong pera pambayad.
Hindi sa'yo lang yan. Libre na yan. Ito ang pera mo, nalaglag.
Ito na lang sa akin. Isa lang. Nagugutom kasi ako. Wala pa akong kain. <laughs> Sarap. Ha, ang sarap.
Uy, ablihan pa na.
Ha?
Ablihan.
Oh, ano ba to?
Saging.
Ay, banana flavor. <laughs> Ang sarap. Ano ba yung binibenta mo?
Saging tsaka lugbate.
Be? Oh, alugbati. Napakadami ng ano. Kaya mo to lahat?
Kaya.
Magkano ba to lahat?
one fifty lang yan.
Napakasipag mo naman na bata. Ano? Nagkumain ka na ba?
Wala pa.
Nasaan na ba yung mga magulang mo?
Nagpanday ang akong papa. Ito ang pera mo.
Hindi, hindi yan sa akin.
Sa'yo to, wala akong ganito kalaking pera.
Hindi, wala, wala din akong ganyang pera.
Sa'yo talaga to.
Ah, hindi, wala akong ganyang pera.
Hindi sa'yo to.
Sa, sa'yo yan, baka ano, kita mo yan.
Hindi, wala akong ganitong kalaking kita. Sa'yo talaga yan.
Sa akin to, nalaglag to sa akin.
Ang sa'yo yan.
Salamat dito at saka ng saging ha. Napakabait mo. Dito muna ako ha.
Ang sa'yo na to.
Wala, akin na yan. <laughs> Wow, salamat. <laughs> Wow, ang dami oh. Maraming salamat sa saging ha.
Sige.
Bakit di mo kinuha itong pera?
Kasi hindi yan sa akin. Nakita ko yan kanina. Nalaglag sa iyo. Sabi kasi ng papa ko, masama magnakaw kaya hindi ko yan kinuha.
Dahil napakabait mo, akin na yung kamay mo.
Ha?
Hindi, para talaga yan sa'yo. Dahil napakabait mong bata.
Totoo to, kuya? Akin to?
Yung sa'yo yan dahil napakabait mo.
Salamat talaga nito, kuya. May pangbili na kami ng pagkain at saka bigas. Salamat talaga nito, kuya. Bigay ko to sa papa ko. Maraming salamat talaga nito, kuya. Salamat talaga nito, kuya.
Deserve mo talaga yan. Ano, umuwi ka muna sa inyo ah. Tapos bumili kayo ng masarap na pagkain sa mga kapatid mo ah.
Maraming tulong na to para sa amin.
Ano, deserve mo yan dahil napakabait mong tao. Hindi mo yun kinuha yung kanina nalaglag. Sa'yo na yan ah.
Sige, kuya.
Diyan ka muna ah. May kukunin pa ako ah.
Sige.
Magantay ka dito ah. Ano, marunong ka ba magbike?
Marunong.
Hmm, sige, subukan mo ulit ka. Marunong ka magbike?
Marunong.
Sige. Sa'yo na yan ah. Wow.
Maraming sala maraming salamat talaga nito, kuya. Akin talaga to.
Hmm, sa'yo na yan. <laughs> Napakagaling mo pala magbike. <laughs>
Kuya, pangarap ko talaga ito, magka-bike.
Pangarap mo tong bike?
Oh, kuya.
Hmm, sa'yo na yan ah. Sige, try mo ka. Oh. Ikot ka dun oh. Sige. Yun sa yung pera mo, ilagay mo sa bulsa mo. Yung marunong ka mag ano, wili-wili.
So yun, may bagong laro na naman tayo na pwedeng makadagdag ng extra income nyo. Ito ang Jelly K O. So yun, alam nyo ba dito sa Jelly K O, kapag nag-register ka, meron ka na agad three hundred bonus! Wow! At meron kayong makukuha na daily bonus. At may lucky draw sila na pwede kang manalo na up to six thousand eight hundred eighty-eight na bonus! You know? So yun, ano pang hinihintay nyo? Maglaro na para kumita! Bet responsibly! Let's go! <laughs>
Hoy, sandali.
Lo. Ano yan ate?
Pira to at cellphone. iPhone fifteen to. Mahal to. Oh. Sa'yo na yan.
Hmm, mahal di yan sa akin, sa sa'yo na lang yan.
Ko, sa huwag na. Sa'yo na yan.
Hmm, may bata ka pa oh, may baby. Hmm.
Huwag na. Hindi naman to sa akin eh.
Sa'yo na lang yan. <laughs>
Hindi to sa akin. Sa'yo na lang yan. Baka may maghanap niyan.
Hmm? Di naman yun, wala naman tumayari, sa'yo na lang yan.
Hindi naman yan sa akin eh. Naku, hindi.
<laughs>
Ayaw ko niyan kasi nakikita ko nahulog kanina.
Hindi sa akin to, sa'yo na lang to.
Sa'yo, sa'yo yan. Huwag na, huwag na.
Oh.
Sa'yo na yan.
Sayang.
Ate, ate. Ano? Gumagawa lang kami ng social experiment. Ayun yung camera, oh. Nandun sa sasakyan, oh.
Niloko mo pa lang ako eh.
<laughs> Ano? Ba't di mo kinuha yung pera, ate?
Naku, hindi ko yan kunin. Hindi naman yan sa akin eh. Sa'yo yan nakita ko nahulog kanina.
Oo. Saan ka pa galing, ate?
Doon pa lang sa bahay namin. Pupunta ako ng syudad eh.
Ay, po.
Maghanap ng magpalabada.
Ay, naglalabada ka dun, ano, sa syudad?
O para may pangbili ng gatas. Saka, siyempre, pagkain namin.
Oo. Alam mo, ate, hindi talaga ako totoong baliw. Ano, naghahanap lang ako ng mabuting tao. Dahil ikaw yung mabuting tao, bibigyan kita ng reward.
Naku, wag na. Sa'yo na yan.
Didi, akin na yung kamay mo.
Naku, sa'yo na lang yan. Wag na, wag na.
Sige na, sige na.
Wag.
Ito, para to sa'yo, te. Isa, duha, tulo, upat, lima, anom, pito, walo, siyam, ten thousand, ate.
Naku, wag na. Naku, naku, marami na to. Tama na to. Tama na. Wa, marami na to eh. Malaking tulong na to sa akin.
<laughs>
Malaking tulong na to sa akin eh. Hindi ako makapaniwala eh. Binigyan mo ako ng kalaking pera.
Hindi ka na mag, ano ngayon, maglalabada. Dahil dadagdagan ko pa yan.
Naku, tama na to. Wag na. Tama na.
Dadagdagan ko pa yan. Dahil, dahil napakabait mo.
Malaki na tong tulong sa akin.
Hindi ka na maglalabada ngayon sa syudad. Ito. eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty thousand!
Naku, marami na to eh. Naku, ang dami nito. Maraming salamat.
Ate, dadagdagan ko pa yan dahil meron ka palang dalawang anak. twenty-one, twenty-two.
Naku, wag na.
Hindi, akin na yan. twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty thousand!
Marami na to eh. Tama na to, marami na. Eh, malaking tulong na to sa amin eh.
Okay lang yan ate, ganyan talaga dahil napakabait mo. Ano ate, may dadagdag pa ako ate, para sa'yo. Ito, ibibigay ko to sa'yo ang iPhone ate.
Naku, tama.
iPhone fifteen. Para talaga to sa'yo ate. Lalagay ko na lang dito.
Naku, wag na. Wag na, ito na lang. Malaking tulong na to sa akin.
Hindi, para talaga to sa'yo. Dahil may dalawang anak ka oh. Ito, hawakan mo.
Maraming salamat.
Sige ate, ano. Una na ako sa inyo.
Maraming salamat.
Ingatan niyo yung pera at saka cellphone ah.
Ikaw din, mag-ingat ka.